Good morning mga kadon Potpot. Araw ng Miyerkules. Tara, pasok tayo sa trabaho. Nagpapa-shoutout nga pala sa mga Villegas family dyan sa Bagong Silang. Shoutout sa inyong lahat, sa mga Quesada, sa mga pinsan ko, Epa, sa mga Navarrete. Shoutout sa inyong lahat. Tara, pasok tayo ng ligtas. Nandito na tayo sa Connecticut. Palabas tayo ng EDSA. Bumper to bumper na ang EDSA. Um, bumper to bumper, we're going to Shaw Boulevard. Na tayo sa Rockwell, kaso nga lang pupunta pa tayo ng Leviste Street. Nandito tayo sa EDSA. Kwentang Buendia. Ayan, paka na tayo ng Ayala Avenue.
De La Rosa Street na tayo. May tatanungin lang tayo dito sa laundry. Nandito na tayo sa ating pupuntahan. Nahuli, entering one way. Bus dito ba to?
Opo, sir. Anong gagawin, sir?
Ano ang pangalan niya?
twenty seventeen unit, anong gagawin?
May pipick upin lang.
Ayan. seven thirty A M?
seven thirty pa, oh. Maya maya na. Nababa na lang siya. Apo na tayo makakain. <laughs> Ba, paikot-ikot muna tayo dito. Dito tayo ngayon sa Rada. Ah, pabalik na tayo ng Rockwell.
Andito na tayo sa EDSA. Northbound. Andito na tayo sa Rockwell. Papasok na tayo ng parking. Na, kaya hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. God bless. Mabuhay kayong lahat. Friend and subscriber, mga pinsan. Thank you for watching. God bless.